Ay, may huli! Wow! <laughs> Wow! <laughs> Wow! Busing! Dalawa! <laughs> Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan bali, mamaya po ay mamamandaw tayo ng mga bubo. Uh, si Bossing Laang po ay naghahatid po kay Kim sa school. Bali, nagpain nga po tayo kahapon ng mga bubo dahil meron pong umorder sa amin ngayon ng five kilos. Ay mamaya daw po kukunin. Pero sana naman po may mahuli tayo na nasa five kilos para yung order po nila ay maibigay po natin. Ayan, at shout out po muna ah, kay Paul Carpena, Ate Nels and Milot. Pabati naman ang ma'am at aunt ko on their birthday tomorrow, October three. Ah, ngayon po iyon. Happy birthday po kay Ma'am Lady Carpena. Yun po yung kanyang mami. Tapos kay Ma'am Marites Ojas Castro. Yan, yun po yung kanyang auntie. Happy birthday po sa inyo, Ma'am Lady and Ma'am Marites. Yan, maraming maraming salamat po. God bless and more power sa channel nyo. Thank you rin po, Sir Paul. Yan, at shout out din po kay Dores Perpetua. Pa-shout out din, Ate Nel, sa aking mga anak sa Amerika at Canada, ang Perpetua family sa Canada at Amerika. Salamat, Ate Nels. Yan, thank you rin po. Shout out din po kay Romnek Gomez. First po ako, pa-shout out naman Ate Nels from Bacolod City. Subscribers nyo po ako nang nag-uumpisa pa lang kayo. Nakakawala ng pagod pag nanonood, pag pinapanood ko kayo. Lalo pag kumpleto ang Team Hitik. Lalo na pag andyan si Kalayaan, na crush na crush ko. Yan, hello po, shout out po sa inyo lahat. At bali, naantay ko nga lang po si Bossing at kami po ay pupunta na po sa fish pond. Yan po, at bali, nandito na tayo sa fish pond. Si Bossing po ay nandun pa sa may puno ng pilaway at namumulot pa po ng pilaway. Ay ako po nauna ng maglakad-lakad. At tayo nga po ay mamamandaw ngayon ng mga bubo. Sana naman po ay may mahuli. Gawa ng ang order po sa atin ay limang kilo. Mamaya din po kukuhain. Pulot! Pulog! Ah, aray ko, aray, aray, aray! Sumalubong po sila sa akin at naamoy nila yung pagkain po niya. Naamoy, naamoy po nila yung pagkain nila.
Si Balpoy na dito. Dito po yan natulog.
Apo. Ah, sige po. Hello po.
Yan, si Balpoy may channel na.
May namatay po na isang manok doon pa, nangihina.
Alin? Ah, kaya pala kayo.
Hanapin ko po.
Yung ka na, yung kulay ko na. Parang kulay puti. Magpuputi. Yung may sipon yun. Oh.
Hello, Winter! Hindi ikaw kulog ang tinatawag ko si Winter. Winter! Si Loso naman si Kulugat. Gusto siya. Ane, gusto siya ang papansinin. O, tayo na daw, tayo na. Tayo na. Yan po't mamamandaw na po kami ni Bossing ng mga bubo. Gamit po namin ay bangka. Yung pong balsa namin ay ano po, ah, lumulubog na. Luma na. Tara. Tanghali na po yung pamamandaw namin ni Bossing. Mainit na.
Hoy!
Alas siyete pa lang naman ay naki, mainit na. May huli.
Kahit gano'ng kaliit.
Limang kilo ang order sa atin. Kahit daw anong size. Pero hanggat may medium, ay yun ang gusto. Pero pagka wala, ay kahit lang daw ano. Alin ang mas mabilis gamit? Bangka, honey. Pero masarap din pong sumakay sa balsa. Kaya lang ay ang balsa ay mas ma mas mabagal dalahin.
Mga busog. Mga busog pa man din yung alimangot, madaming pakain.
Oh, busog.
Abo, sabay kahapon ang dami kong
Oh, ay pagka po mga busog ay hindi po masyadong pumapasok sa ano, sa mga oh, dalawa.
dami, dami kong pakain kahapon ay iya.
Mm.
Sa banyera.
Araw-araw pa pinapakain ni Bossing. Tapos eh maraming pakain kahapon. Dapat ay kapag ka tayo magpapain talaga, yung gutom mga alimango para pasukin ng ating mga bubo trap.
Hindi ko papakain.
Kaso lang po ay araw-araw ngay napapakain po iyan.
Mga maliliit.
Naki mga small ang nahuhuli nata, Bossing eh.
Palpasan na na na. Doon sa lilong.
Yan guys, alas siyete ng umaga. Ganito na po kainit.
Oh, bigat ito. Abaw, maliliit.
Parang isang size nga ang ating nahuhuli. Uy, ano yung gumalaw doon, Bossing?
Isda.
Isda. Di ba't may nihulog tayo ditong mga midyad na? Ano kaya, lumalaki na yun?
Abo. Balik sa.
<laughs> Pulo, ah, si ano pala yan? Tanggol!
Oh, nang tilas oh.
Pasunod-sunod.
Yun.
Uy, malaki.
Oh, may puno ng piga.
Mataba kaya yan? May piga. Wow!
Ay, lapit mo rin sa iyo.
Dito, dito sa akin. Oh, gusto sumakay. <laughs> Diyan ka lang.
Ay, ba tilas?
Ah, may tilas. Nasaan? Ah, doon. Hmm, dapat pala yung mga repair yun, bossing, honey.
Ano pa isa?
Dalawa.
Ano ba sa sulok?
Ano kaya may nakakalusot doong alimango? Wala naman.
Warap na may wala.
Gawa na puro ugat doon, honey. Pero may tilas po. May butas. Kaya lang po eh. Dapat pala pinasakay natin si ano.
Ay, bu, sina ako na eh. Sina kulog.
Ah. Meron.
Wala.
Ayan po yung isang huli namin. Malaki. Babae, mataba daw po, sabi ni Bossing.
Puno ng piga eh.
May piga.
Ang hahanapin na lang nata ay
Ilan na laang? Tanggol, balik!
tatlo't kalahating kilo. At yung tatlo, yung tatlong piraso, baka yung mga isang kilo at kalahati ng mahigit.
Ah. Mm, yung malalakihan eh.
Ay, tatlong malaki.
Oh, sarap dito.
Kaya nga, ipapakalpas ako na rito yung maliliit ah.
Ginhawa. Ay, ikaw ah. Alpasan mo na dito. At lilong.
Meron, sinakulog yun.
Ba, sinaku... Kulog! Balik!
Oo.
Wow, laki rin. Ano kaya ayan, Bossing? Mataba. Wow, akin na dito, patingin. Ah, <laughs> ako na lang kukuha.
Oh.
Sige.
Mahirap sa loob yan.
Ay, oo. Bayo na po yung aming mga aso. Ah, oo. Kulog! Ah, si Tanggol. Saka si Pulot. Bayo po si Pulot sa gitna ng gubat. Alpasan na po ni Bossing yung alimangong maliit. Yan, pagka mataba na Bossing yung isa, pwede na. Dalawa po ang huli po na yung isang bubong iyon.
Marami pong gustong bumili ng alimango. Ang problema, yung pong iba'y taga malalayo, ay dito naman po sa amin walang lalamove. Wala, kaya wala pong pwedeng pagpadalahan.
Ito pati masilang ibiyahe, hindi katulad ng
Oo, maselan po ang alimango. Hindi pwede siya sa L B C. Gawa ng L B C minsan na inaabot ng dalawang araw, tatlo.
talaga ko iki.
Ay mamamatay po yan kapag ka inilagay mo sa box. Hindi makakahinga.
Mm.
Kapag ka naman po niluto mo, tapos ay aabutin ng halimbawa tatlong araw, dalawang araw sa L B C, panis na. Mapapanis na po. Kung may lalamove sana. Kailan kaya magkakaroon dito sa atin? <laughs> Sabi ko. Kaya pasensya na po doon sa mga gustong umorder na nasa malayong lugar at uh, hindi po namin mapadalhan ni Bossing. Yan yung may malakihan eh. Ay, payat pa rin. O, maliit pa.
Maliit naman, masyado. Small but terrible. Ilipit mo sa may iyo.
Ayan, baka pwede na yan. Yung mga bubo po ay may mga huli kasi maliliit, inalpasan na po. Dalawa lang po yung tinira po ni Bossing. Yeah, aba. Ito yung may malaking huli.
Hugasan mo, hugasan mo, hugasan mo.
Wow! Ay, hugasan ko. Maputik.
Puti kay.
Okay na yun. Wow! <laughs> May malaki pong huli. Charan!
Hmm, tayo.
May isa.
Bay tayo, ah, tayo.
Pwede ito kaya?
Oo, babae ay.
Yeah. <laughs> Yan, ang ating huli.
Malaki, may pigay eh.
Apat. Apat na piraso na po.
O, di dalawang kilo na yun.
Mataba yun kaya?
Dalawang kilo na yan.
Oo.
Di tatlo na. Da, dalawang kilo na.
<laughs>
At kalahatian po ang isa na yan ay.
Oo.
O ba?
Charan! Ang huli ay kasag.
Lima ko.
Kasag baga, limango.
Bitaw mo, bitaw mo. Papalas ako.
Oh, sige.
Basta yung walang ganun ako.
Ayan yung kahulog yata nating similya. Yan eh.
Similya.
May sipit na. Napunta pala dito sa dulo.
Oh. Oh. Kahit sa kadatig, ngayon napasok na punta yan. Kadatig palaisdaan.
Dito kaya.
Higa yan, yung kanila. Lagi sila nagpapaiga.
Yung pong kabila nito ah, ay palaisdaan.
Lagi sila nagpapaiga. Higa yan, walang tubig.
Yan. Ay tayo, kailan magpapaiga?
Okay, ikaw lang. Dampot.
Mm.
Wow.
Wow. Dalawa. Pakat.
Higa ka, mataba pa yan.
Oh, may malaki pang pamain. Buraw. <laughs> Lagay ko dito.
Hindi, dito ko, hindi na.
Bitawan ko.
Ako. Hindi na ako pet chat, papalpa ako. Pero dinadala pa nata.
Ay, oo. Wala na. Magpapandawin pa. Malalaking buraw pala, hani, ang iyong pamain. Yun po'y galing sa palengke yung mga isdang buraw. Oo, ang tawag sa ibang lugar ay matang baka.
Maganda sa iyo yan, sa umaga.
Yun po yung mga reject ng isda. Hindi nabili. Ay binibigay po kay Bossing.
Binayadan na daw ng minute nil, two hundred yun. Ah, one hundred.
Mainit na. Babago ako ng tayo. Ako'y tatalikod sa araw. Pag ganito baga kata.
Oh.
Sarap sa likod.
Daming karning kalabaw.
Kanina po ako kay Bossing nakaharap. Ay pag kay Bossing po ako nakaharap, ay masilaw po sa araw.
Oh, kita mo yung bubo, nasaan yung bubo?
Kaya ako po'y tumalikod.
Kita mo yung bubo.
Oo.
Oh, baka madanas natin, mayupi.
Pandawin ko na. Ay, walang huli.
Kita mo. Oh, oh, tako, ako, ako kuha.
Bitawan ko. Mm.
Walang huli, di tatanggal ako na ng pain.
Pag walang huli, tatanggalan na rin po ni Bossing ng pain. Mainit na. Dati po bago pa lang ang naliwanag, ay kami namamandaw na ni Bossing. Pag dito po kami natulog sa fish pond.
Tapanoy ka tayo natulog sa ate.
Ay sa bahay po kami natulog. Tapos po nag, naghatid pa po si Bossing kay Kim sa school.
Si Balan nagbantay.
Kaya kami inabot na ng tanghali. Pero maaga pa rin po, alas siyete pa lang. Kaya lang ay dito sa probinsya. Pagka sikat na ng araw, sasabihin, uy, tanghali na. Magsibangon na kayo. <laughs> Lapit mo ako, Bossing.
Ba, nakita? Ba?
Ay, may huli!
Yan.
Wow! <laughs> Lagay ko dito sa unahan.
Oh, yan.
Oh, may kumalabog dito, Bossing. Ano yun?
Bango.
Malabo ang tubig. Oy, kakabak ang sipit. Malaki po yung huli namin kasi kakabak po ang sipit. Ilan pa itong papandawin natin? Tatlo?
Nasaan yung bubo?
Pwede ah. Lapit mo ako. Wow! Busing! Dalawa! <laughs> Baka magsipitan. Hin- hin- bitawan ko. Baka magsipitan, honey. Alpasan na po ni Bossing yung isa. Malaki. Babae. So, sobra pa yata sa limang kilo ang mahuhuli natin ay. Alpasan na po ni Bossing yung isa. Baka po mamaya babagin pa yung isa ay ma-reject pa. Sarap mamangka. Para ka pong namamasyal. Oh, ako nang dadampot dito ah. Hindi ko makita kung may huli.
Pag mabigat may huli, pag wala.
Wala. Oh, mayroon. Ay, <laughs> haba ng tangkay. <laughs> Wow, may huli po.
Wala sipit.
Ah, ha?
Wala sipit.
Walang sipit.
Alpasan mo.
Alpasan.
Alpasan mo, bitawan mo. Alpasan ko.
Bitawan ko.
Wala sipit.
Alpasan po ni Bossing at walang sipit ay pag yan nagluno ay tutubuan pa ng sipit.
Sabay kahit hindi nagluluno, bossing, tinutubuan.
Kapag ka po patigan ng walang sipit, hindi kompleto ang sipit, ay mura po ang kilo.
Parang similya, twenty.
Sina, kahit po malaki, isasama nila sa small, small size. O, isa na lang ang last ball. Si Bossing na lang daw po ang dadampot ng isa. May huli kaya?
Wala.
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 Aba, mayroon. Malaki. <laughs> Oo, puro babae.
Sanay babae, babae yata huli.
Ating na, na ano ah.
Wala na.
Wala na.
Good time.
Ayan po at bali, tapos na kami ni Bossing na mamandaw po ng mga bubo. Kami po ay pabalik na sa kubo at ito pong mga huli namin ay gagapusin na po ni Bossing.
May labing isa pa.
Ha?
May labing isa pa.
Ah,
Doon sa may karaprang.
ah meron pa doon. Meron pa daw po pala. Abot mo dito yung mga alimango ah, yung mga bubo. Papandawin mo na muna yung nakanaprank bago ka maggapos, hani, para sabay-sabay na paggagapos. Yan, bali dyan po tayo naman daw. Isa, dalawa, tatlo. Marami pala tayong huli. Apat, lima, anim, pito, walo.
Hmm, kaya ko na ito.
Naka na.
Kaya ko na ito.
Ikaw na na yan.
Kaya nga. Pero ano eh.
Ayan po, at dala na po natin yung mga uh, huling alimango.
Ba't ba't binigay mo pa sa akin? Okay.
<laughs> Wala ko kukuhain mo eh. Si Bossing po'y papunta na doon sa dulo. Siya po'y doon mamamandaw. Hindi na po ako sasama.
Halika, sumama ka pala. Meron dito. May isa.
Ako po'y hindi na sasama kay Bossing doon, sa dulo. Doon po siya mamamandaw. Ito lang pong isa ang aking dadalahin. Wow! May huli kasi walang sipit. Pero nakay mataba.
A few minutes later.
Huh.
Ayan po at dumating na si Bossing. Anong balita?
May ilang maliliit.
Yan po at bali ito lahat yung mga nahuli ni Bossing na alimango. Ayan po ah. Ito po yung nahuli namin dun sa Kalakhan. Kalakhan po ng fish pond. Pwede pa po ah. Ito po ay gagapusin na po ni Bossing lahat. At dadalahin na po sa amin. At kukuhain nga po noong bumibili. At nandito naman po sa sako yung pong mga nahuli po ni Bossing doon sa dulo. Mga small size daw naman po ito.
Ano kaya? Mataba.
O hindi matabay, hindi gagatan. Yes, ang hawak ito.
<laughs> Baka ako'y ma...
Hindi, hawak mo yan. Sige.
Baba, Bossing baka ma... Anuhan.
Taba. Tigas ay. Yun ay pagka malambot ay...
Magaan.
Hindi, pag malambot yung kinikili, hindi mo kaya pisa. Eh, yung...
Lakihan eh. Pwede yan pala ay kulang isang kilo na.
Oo. Baka pati...
Ay hindi, ang gawin natin, dalhin natin doon, tapos itataktak natin sa palanggana at siyang papiliin natin. Honey, kung alin ang gusto niya.
Uh, Buksi ang orna.
Akin na. Wow.
Mabigat.
Mabigat nga po. Baka nga ito kulang-kulang isang kilo. Lalagay ko na po dito ah. May kasamahan. Yung lalaki han eh, yung atang ginapos na iyon. Yan na may babae. Wow. Nakay mataba rin, honey. Ano kaya ipigahan?
Ito, ate. Inaano kasi eh.
Bah, naihi. <laughs> Natarayog. Ay! Nakatakot. Akala ko ako'y maaabot.
Pagpugan ah.
Grabe po kalaki. Okay, gusto ko abutin ito kunin. <laughs> Gusto ko abutin itong isa. Yan. Ito po ang ating alimango for today's video. Ayan, at kikiluhin na po.
Six media.
Ho, ay oo nga, honey. Sobra pa ngang limang kilo. Sobra ng isang kilo at kalahati.
Six media. May... Oh, tabi mo na.
Puno sa bayong. Ito na po lahat ang huli po ni Bossing. Ho, ay puno sa isang bayong. Ayan po at bali, papunta na po kami sa bahay
May isa pa nga pala, five na.
para ma-shot ko na po yung bibili po ng alimango.
May iba pa pala, buna.
May hindi ka pa pala ng pandaw. Meron. Ay, mamaya na lang.
Tara.
Oh, ito.
Ayan guys, at nandito na po kami sa bahay at ang aba. Ay, bakit kayo nakapuyod na?
Pinuyudan ko po yung buhok po yung minsan ay napapasang, napapano po sa mata niya.
Ay, oo, para maginhawa.
Mm.
Mahaba.
Binilan ko po si Tayo ng pumiyod sa bayan. Hindi po mama yung laste at yung parang tela para po hindi masakit sa buhok.
Aba!
Ba?
Baby!
Parang pugi.
<laughs>
Oh, parang kinain naman ng lamok. Pugi.
Mahal ko!
Tingin kay Lola.
Bakit ay parang nakapuyod na?
Pugi. Eh!
Inaantok ito.
Ah!
Kaliligo lang po.
Eh!
Ah! Seryoso?
Inaantok po yan.
Ah, inaantok.
<laughs>
Ano na, mahal ko? Pinuyudan ka na ng mama? Ha?
Uh, <laughs>
<laughs> Pinuyudan na po ito ng kanya pong mama? Ha? <laughs> Ay, tawan-tawa siya. Masaya po. Mahalan ko. Wa! <laughs> Parang kapitgatas po ang maglola. <laughs> Mahalan ko. Wa! <laughs> Ayan po at bali, nag-chat na po ako dun sa bibili po ng alimango. Ay, hindi pa po nagre-reply. Baka po mamaya, pag hindi po mamaya ay baka bukas po niya kuhain. Dahil yun po ay bukas pa daw naman gamit. Kaya handa daw po sa birthday. Yan. At bali hanggang dito na lang muna po ulit itong aking vlog. At muli, tingnan niyo po ang paa. Tuwang-tuwa. Muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye! <laughs>